What's up, mga kabe? Welcome back to my channel. So for today's video, tuturo ko kayo kung paano ang proseso ng pag-change engine, transfer of ownership, and change of color na din. So tara! Paano nga ba ang proseso ng pag-change engine, transfer of ownership, change of color ng inyong sasakyan or motorsiklo? Meron lang tayong apat na easy step dyan. Ang una is verify. Ito ang pag-verify ng motorsiklo or sasakyan kung merong record sa LTO or HPG. Mas magandang gawin ito bago pa bilhin ng unit. Paano naman ito gawin? Para sa LTO, just text LTO space vehicle space plate number ng vehicle. Then send to 2600. Para naman sa HPG, kailangan nyo pumunta sa mismong HPG and ipa-verify sa kanila if may record ang sasakyan. So next step is confirmation. Ginagawa ito kapag ang mother file ng unit is sa ibang lugar. Example, ako ay taga Pampanga, then ang nabili kong sasakyan is from Manila. Ibig sabihin nito, ang sasakyan is narehistro sa NCR. Paano naman ito gawin? Punta lang kayo sa nearest LTO office. Take note, dapat main office. Kailangan nyo lang ipasa ang mga papel ng inyong unit. Ito ang ORCR, deed of sales, and mga IDs ng pinagbilhan. So next step is clearance. Hindi nyo pwedeng gawin ito kung hindi nyo pa nagawa yung unang dalawang step. If hindi nyo pa napa-verify ang inyong unit, pwede kayong magka-problema dito. Dito nagaganap ang pag-stencil ng engine at chassis at pag-taking photo ng inyong sasakyan. Isa din sa proseso nila ang pag-check ng unit if may record dito sa kanila. Paano naman ito gawin? Kailangan nyo lang pumunta sa HPG. Dalhin nyo ang sasakyan at mga papel nito like ORCR, deed of sales, IDs, mga affidavit like change engine, change color. Yan. Take note, before kayo pumunta ng HPG, kung change engine yan, dapat naka-change engine na ang sasakyan bago nyo dalhin. Kung change color yan, kailangan naka-change color na ang sasakyan bago nyo dalhin. After ma-check ng HPG officer ang inyong mga papel, meron siyang ibibigay na form at i-fill up nyo to, then may bibigay siyang kailangan nyong bayaran. Pwede itong bayaran through online or through Land Bank. Next step is rehistro. Ito ang pinakahuling proseso, which is kailangan nyo na itong iparehistro sa LTO. Paano naman ito gawin? Dalhin mo lang ang iyong unit sa malapit na LTO office or inspection center para mapa-MVIC or inspection na ang iyong sasakyan. Kung change engine yan, kailangan din itong i-stencilan sa LTO. Sama na din ang chassis. And I think same din sa change color. After ng inspection, ipapasa mo na ang mga papel nito sa LTO. Then, kailangan mo na din bayaran ang mga fees like registration fees, and mga changes na kailangan palitan. After ng payment, hintayin mo lang matawag yung pangalan, then lalabas na ang iyong bagong CR. So, naka-include na doon ang change engine, transfer of ownership, and change color. Oh, di ba? Ganun lang kadali ang proseso. Kaya iwasan natin ang fixer. Mas maganda na tayo pa rin ang proseso para mas makamura at legal ang proseso. Para sa mga nagtatanong kung magkano ang nagastos ko sa change engine and transfer of ownership lamang, HPG 950, transfer of ownership 300, change engine 300, then inspection 350, so 950 total. Sa LTO, 4,340. Inspection, 1,100, rehistro plus late fees, 2,800. Transfer of ownership and change engine, 440 pesos. Then mga affidavits, 700. Change engine, 300. Authenticity, 400. So yun, hopefully may natutunan ka sa video na to. If meron, pahit naman ng like and subscribe button. Salamat! Paratut, signing off.